Magandang araw sa inyong lahat, mga bata. Kamusta naman kayo? Sana'y okay lang kayo. Sa araw na ito, pag-aaralan naman natin ang tungkol sa pang-abay. Ano nga ba ang pang-abay? Ang pang-abay ay mga salitang nagbibigay turing o naglalarawan sa pandiwa, pang-uri at kapwa pang-abay. Meron tayong tatlong uri ng pang-abay. Meron tayong tinatawag na pang-abay na pamanahon, pang-abay na pamaraan, pang-abay na panlunan. Ngayong araw, tatalakayin natin ang pang-abay na pamaraan. Halimbawa, mahigpit niyang hinawakan ang aking kamay. Ang pang-abay na pamaraan ay sumasagot sa tanong na paano. Paano niya hinawakan ang aking kamay? Mahigpit niyang hinawakan ang aking kamay. Ang pang-abay na pamaraan ay mahigpit. Ikalawang halimbawa, mabilis na umalis ang magnanakaw. Ano ang pang-abay na pamaraan sa ating pangungusap? Mabilis na umalis ang magnanakaw. Paano umalis ang magnanakaw? Lagi nating tatandaan na ang pang-abay na pamaraan ay sumasagot sa tanong na, paano? Paano umalis ang magnanakaw? Ang pang-abay na pamaraan ay mabilis.
Bibigyan ko kayo ng isang maikling pagsusulit. Maaari ninyong i-pause ang video at sagutin ito sa isang malinis na papel.
Panuto. Salungguhitan ang pang-abay na pamaraan na ginamit sa pangungusap. Una, dahan-dahang inilagay ni Rosa sa florera ang mga bulaklak. Ang pang-abay na pamaraan na ginamit sa pangungusap ay dahan-dahang. Pangalawa, unti-unting inilagay ni Ana sa balde ang tubig. Ang pang-abay na pamaraan na ginamit sa pangungusap ay unti-unting. Pangatlo, maingat niyang pinunasan ang babasaging florera. Ang pang-abay na pamaraan na ginamit sa pangungusap ay
maingat. Pang-apat, mabilis tumakbo ang kabayong alaga ni Dong. Ang pang-abay na pamaraan na ginamit sa pangungusap ay mabilis. Panglima, taimtim na nananalangin sa simbahan ang mag-anak. Ang pang-abay na pamaraan na ginamit sa pangungusap ay taimtim.
Sana ay may natutunan kayo sa araw na to. Ako si Ginang Albar nagsasabing, kapag pinag-aralan ay matututuhan. Hanggang sa muli, paalam!